Yo, what's up? Good morning mga pala, mga tropa. Yo, makakapag-upload na naman ulit tayo. So tara, samahan nyo ako. Magpapakain tayo ng mga alaga nating uh, baboy, native at hypor. Tapos, syempre, ng ilang mga pato natin. Let's go! Ayan na, umiiyak na si Tisay. Ah! Yan si ano natin, si Monay. Ayan. Ayan. Pakakawalan natin yung mga biik. Two weeks na yan yung mga biik natin. Two weeks na. So, yan yung uh, alaga muna natin. Native at hypor. Hypor. Ayan. Okay na, no? Ayan. Ito mga tropa, uh, milk maker. Tapos lagyan natin ng babang. Kaso medyo maselan yung ano natin eh. Yung native. Tapos molasses to. Ayan. Halo-halo na. Mix natin. Tapos ito, uh, grower. Para sa sa ano natin sa hypor. Tapos lagyan natin ng vitamins. Ito, nilalagyan ko nito ng ano, vitamins yung inahin, kaso pag naamoy, hindi na kumakain. Masasayang. Konti lang. Tapos lagyan natin ng molasses. Maganda itong molasses na to kasi nakakapagpagana to ng ano, uh, appetite ng ano, ng baboy.
Tinitipid lang natin itong mga alaga natin. Kasi uh, three times a day naman ako magpakain. Ayan. Kain na. Oh. Yung susunod naman natin, alaga natin mga pato. Hiniwalay ko kasi itong lalaki, ginugulpi niya yung mga anak niya. Kain tayo. Mister. Ito na rin ang pinapakain ko. Para hmm. Yan, ito dati marami yan. Eh nung umulan, yun, nagkamatay yung ibang mga sisiw ng pato. Yung itim na pato, yan talagang anak niyan. Yan, kasi nahalo na sa ano ng ano eh, ng mga itlog. Tapos ito yung bagong itlog ng itim na pato. Ayan. Hmm. Yun, oh. Siyam. So, nabawasan ng nabawasan ng isa. Labing isa yan eh. Nabasag. Hmm. Dalawa. Siyam na lang natira. Hindi natin alam, no, kung bakit ito. Ano ba ito kinakain o ano? Eh, busog naman ito lagi. Yan.
Ayan, pag ano tayo ng ano, ng dayap. Nagtabas tayo kasi yung bubong eh na ano, nasisira na. Okay. Tapos eh, ayun nga mga tropa, no? Dahil sa nung nakaraan na taon eh, napeste nga yung ating ano, mga alaga. Dahil sa pag ganitong buwan ng uh, August eh, nagkakasakit ang mga baboy. Kaya ayan, nag-iingat na tayo sa susunod. Kaya nag-alaga muna tayo ng native. Tapos, ang sumunod naman ay hypo. Ayan. Magwawalis na rin tayo ng mga dumi nila. Tapos kada, ayan mga tropa, kada hapon nagpapausok tayo kasi medyo malamok. Malamok ngayon dito sa ating lugar. Tapos eh, yun nga, yung kahit isa eh, puro kagat ng lamok. Ayan. Mag-linis tayo. Ayan, puro kagat ng lamok yan, oh. Nagpapausok tayo. Tapos isa rin para mawala rin yun. Mga virus yan. Ayan, mamaya, magpapausok ulit tayo ng hapon. Hapon, kada hapon magpapausok tayo. Ayan. Pausok tayo dito. Ito, may nagtatae. Ito eh. Ito lang to kung pati ito eh. No. Paiinumin natin ng na gamot.
May diet dito. Pero hindi ko alam, expired na yata ito eh. <laughs> Matagal na to eh. So, dapat maaga pa lang. Ah, ano na natin, agapan. Kunin natin. Kasi pag kinukuha natin, eh, nagwawala yung ina. <coughs> Ay, talaga, hindi mo kinakain, no? Naging maselan ngayon itong ina na to. Kaya niya yata ng babang, eh. Eh. Ay, ito isa nagtatae. Labasin niyo pa tayo lumabas. Ayan. Kasi isa naman. Hmm. Ayun.
Nagalit yung ina. Ito okay na siguro to eh. Kasi wala nang patsi yung puwet eh. <laughs> Ah! <laughs> Ayaw bumuka yung bibig. Eh. Ah. Ayun oh. Ah. Hmm. Shit natin. Ang gamitan ng kutsara eh. Okay na. Hmm. Oh, isa. Ayun mga tropa, bibili tayo ng ano ng uh, vitamins nito mga biik para sa anti-malaria. Yun. Uh, subaybayan nyo na lang ulit ang aking uh, YouTube channel, Kapongskietv. God bless po sa inyo lahat at peace out.